Kape. Adik ako sa kape. Adik. Napakasarap. Lalo na pag may kasama. Kaya ngayon, isasama ko kayo sa mga kapehan na hindi ko pa napupuntahan kasama ang kung sino man.
Uh, uh, ay, sa akin na, grabe yung park.
Di ba puta?
Ah! Hindi kayo lalabas? Bye-bye. Ah! Maubos na namin yung kapehan dito sa may Q C. Sa may Fairview. May isa-isa na namin. Sana solo, sana solo, sana solo. Wow. Nice ah. Feel at home ah.
Pwede mag-mix?
Tara, ano o-orderin mo sa one fifty?
Ayo.
Ikaw din may utang pa ako sa'yo, diba? Sa akin na muna lahat. Siyempre yung caramel macchiato. Ang aking nag-iisang hinahanap-hanap.
Magla-large ka.
Medium siguro. Medium na caramel macchiato. Apo, ice. Tapos, ano sa inyo?
Iced white chocolate mocha. Large.
Tapos Java chip medium.
Available po yung Java chips.
Ah, not available.
Oo.
Yung dark chocolate mo ako na.
Not available.
Wala.
Oo, oo.
White mocha lang. White mocha, caramel, and vanilla.
Vanilla.
Uwi ka na kaya?
Van- vanilla na lang.
<laughs> Uwi ka na. Order ka na. Sabi mo na lang kay kuya. Ngayon, nandito nga pala kami sa...
Coffee Monster!
Ha?
Ngayon, nandito nga pala kami ngayon sa putang <laughs> Nandito nga pala kami ngayon sa...
Coffee Monster! Mahilig ka ba sa kape?
Sakto lang minsan. Dati nahilig ako pero ano eh, medyo pinagbawal na ng doktor.
Ah, oo nga pala yung personal health problem.
Sa
Bali ngayon, hindi na ganun ka-usual yung pagkape mo.
hindi uh, hindi na ganun ka-frequent.
Ooh, god damn! Anong masasabi mo sa theme ng mga kapehan? Yung tipong bonding, yung mga ganito? Ano yung pinaka-experience mo sa ganito?
Ganito, kasama yung mga friends.
Oo. O yung mga tropa. Ano yung inaasahan mo sa mga ganitong klaseng experiences?
Ah, ano, uh, mga laid back na kwentuhan, yung mga ano lang, mga past experiences, mga ganun.
Gada. Catch up na rin, no?
Mm, catch up.
Kunwari tayo, high school na kaibigan, tas hindi na rin naman masyado nakakapag-usap tulad ng high school natin.
Mm. Mm, ganun. Mm.
Marami ka na bang kapehan na napuntahan?
Oo, oh, marami-rami na.
Anong masasabi mo dito sa, ano to?
Okay di, Cafe Monster ba yun?
Uh, Cafe Monster.
Okay, konti tao, yan. Inahanap ko rin kasi sa kapihan yung ano eh, pwedeng mag-work from home.
Ay, yung tambay din, tas trabaho.
Oo. Oo. Okay din kasi yung ganito eh. Mas payapa, tahimik, yan, medyo.
Tsaka kadalasan yung mas nakukuha mo yung isip mo, no?
Oo.
Kapag malayo sa,
Tsaka yung wala kang maririnig na noise sa labas, yun, good shit din.
ah, sa bagay yun. Wala na, ganyan na yan. Anong masasabi mo sa mga pinagagagawa ni Jello?
Umuwi na lang siya, pwede ba?
<laughs> Ang sama. Ang sama. <laughs> Caramel macchiato.
Gawin ko lang. White chocolate mocha, large ice.
Napadalawang higop.
Masarap. Pero ano eh, kinukumpara ko siya sa ano eh, sa white chocolate ng Starbucks.
No. Ayun yung basis mo.
Uh, white chocolate mocha ng Starbucks.
Anong masasabi mo?
Ice cream yummy, cream good.
Mas lasa yung mocha nito kaysa sa Starbucks.
Hindi siya, hindi naman siya matamis.
Sakto lang yung tamis niya.
So solid.
Hmm.
Solid. Ayos ah. Daming libro. Cool shit na libro.
Ah, in-order ko nga pala vanilla latte. Tapos, hmm, masarap siya. Nalasahan ko yung tapang niya sa unusual na vanilla latte na cafe na in-order ko sa ibang ano. Yung vanilla di ko masyado malasahan actually. Pero dahil matapang siya, good siya sa akin. <laughs> Pasok siya.
Solid ba? Solid yung ano, sipa.
Hindi naman, sakto lang. I mean, para sa vanilla latte, nalasahan mo yung ano niya. Di ba kasi yung karaniwang vanilla latte, parang vanilla lang yung nalalasahan mo, di ba?
Yung tamis lang, no?
Ah, matamis lang. Ngayon, nalalasahan ko yung tapang niya. Kaya lang, yung nawala naman is yung pinakalasa mismo ng vanilla. Ah, which is good naman sa akin, okay lang. Yeah, yun. <laughs>
Solid daw, solid. God damn, man.
Hindi ko rin alam kung ano in-order ko. Butterfly pea passion fruit.
Ito, butterfly. Butter.
Haluin ko muna. Ah, isa pong butterfly pea passion fruit na medium na madaming ice. Ayan.
Gago.
Butterfly.
Lasa niyan.
<laughs> Lasang paru-paro.
Oh!
Paro-paro G.
<laughs> Paro-paro G.
Paro G. Wala, ayoko magkape. Yun lang. Pero para sa akin, first taste, oh, passion, lasa siyang passion fruit. Ayun.
Hindi siya lasang paru-paro.
Oh, hindi. <laughs>
Awit scam.
Naramdaman siyang butterfly si Passion.
Passion lang, walang butterflies.
Ay, hindi, hindi pa.
Huwag mo na banggitin.
Oo, wala nang ganun. Ano na yun? Anong masasabi mo sa kapehan na to?
Hmm. Mm.
Anong masasabi mo sa kapehan na to?
Mm.
Tahimik lang. Ang buot. <laughs> Sama ang po. Ito yung suso.
Joke lang, okay lang.
<laughs> Gago nga, mahirap na. Bali, in-order ko ay itong caramel macchiato. Kasi syempre, naghahanap nga ako ng pinakamasarap na caramel macchiato na pwede kong matikman.
Hindi ko na
Ooh, gagi. Yung tamis niya sobrang sakto.
kaya ito. Maganda lang.
Alos kaparehas nung huli naming kapehan na napuntahan.
Hindi ko na tinuloy yung ano.
Oo nga, parang parang wala siyang pinagbago dun. Yung tipong matamis, tapos hindi mo masyadong nalalasahan yung sipa ng kape pero nandun yung kape. Okay to. Okay. Sa ilalim pa nga yung caramel, no? Sa ilalim. Cheers! Bilang isang guest namin ngayon dito sa Kapehan series, para sa'yo, ano yung definition ng isang successful na tao?
Sa akin yung ano, yung ah, may peace of mind ka, yun talaga yung success. Ah, yung ano rin, financial stability. Ang hirap kasi ano eh, mabuhay ngayon ng may iniisip kang utang, yung mga ganun lang. Peace of mind lang. Kasi magulo na yung mundo. Kailangan natin ng kapayapaan.
World peace. <laughs> World peace. Ayos, ayos.
Represent world peace. Lately, I've been feeling a certain way. Peace signs in every.
Sa tingin mo, sa katayuan mo ngayon, na-achieve mo yung success na sinabi mo?
Hindi pa. Hindi pa. Pero papunta na. Ah, nasa process pa ako.
May target ka ba na goal, ganun, twenty twenty something?
Oh, wala akong goal na ma-hit siya ng ano by this year, yung ganun. Basta ah, on process ako. Ang mahalaga sa akin, ano, uh, wina-workout ko yun.
Meron naman bang satisfaction sa sarili or
Oo, meron, meron. Alam ko namang ano eh, ah, may progress yung ah, ginagawa ko.
Grabe. May passion.
Passion.
Naramdaman ko yung passion.
Hindi ba sa'yo sa lawal?
I represent world peace. Lately,
Ano yung mapapayo mo sa mga nahihirapan na hanapin yung success sa buhay nila?
Sige. Isipin lang nila yung ano, yung gusto nila. Kung saan sila makakampante sa sarili nila, kung saan sila komportable. Ganun. Depende kasi yun eh. Ah, kung gusto nilang magulo nung ano, Depende yun sa tao kung ano yung ano. Eh, ewan ko.
I represent world peace. Lately, I
Ang nakuha ko naman sa'yo, parang ang sinasabi mo, ang buhay hindi karera. Ganon.
Mm, ganun.
Kumbaga kung saan sila komportable sa sarili nilang pacing, doon nila i-establish yung success na sa sarili nila.
Mm. Mm. Mm.
Basta huwag silang magmamadali, huwag silang mahihirapan. Huwag nila masyadong isipin yung hinaharap. Isipin muna nila yung present.
Mm. Ah, yung sinasabi ko lagi na ano, live, live day by day. Yun.
I represent world peace. Lately, I've been feeling a certain way. Peace sign.
Thanks, Robs. Cheers. Seryoso nung isa nagbabasa ba? <laughs> Uy!
Pagjajakulan na niya yung mga characters dyan.
Basa na yung salawal niya, mama.
Salawal check. Ayan o, salawal check.
<laughs> Salawal niya.
Um, sa akin, vanilla latte. Ah, para sa akin, four out of five.
Caramel macchiato. Para sa akin, three point five out of five.
White chocolate mocha, four point six nine out of five.
Paro-paro na may passion, four, four out of five.
Cheers! Hanggang
Tapos lang maglo-lo.